Hello, good morning everyone. So, we are here inside the tricycle. We're going to Robinson Dasmariñas, Cavite. So, pupunta kami ni Afra para maglaro at kakain siya. So, ngayon dito na kami sa Dasma Bayan Simbahan. So, pupunta na kami dito. So, dito na kami sa Robinson Dasmariñas. At maglalaro ang aking Monica Iha dito sa Jollyland Playground. Isa sa napakagandang palaruan ng mga bata na napakalaki at napakalawak at napakamaraming choices na palaruan. So dito tayo guys sa side na to, nakita na natin ang Jollyland. At merong isang bata dito ay napaka-excited na. Excited na excited na siyang maglaro dito sa Jollyland. So entrance pa lang guys, ang dami na ngayong tao dahil nga pala ay weekend today. So first time namin pumunta dito na ay weekend. So mostly pumunta kami last time ng weekdays. So wala masyadong tao. So kahit naman weekend siya, kahit maraming bata ay napakalawak naman ito ay hindi pa rin siya napupuno. So dito tayo guys, magpi-fill up tayo ng form. So dito ang Jollyland. Mas malaki ito kaysa sa Kidzona. So mag-fill up muna tayo ng form for Afra. Ayan, tapos na tayo. Let's go inside the entrance now. Dahil excited na ang bata. So dito na kami sa locker namin. Tatanggalin ko na yung shoes ni Afra. Ayan, natanggal na pala niya yung shoes niya. Oh. So, lalagay natin ang shoes niya doon sa ating locker. Iiwan natin ang water natin na dala-dala. Ayan. Ito na. So, si Afra ay naghihintay sa akin at nagtatanggal ako ng shoes ko. So, we are here inside now. Let's go to play. Dahil ang isang bata dito ay napaka-excited na mga loves. So, yun na nga, tumakbo at may nakita yata siyang ewan. <laughs> So, let's go, let's go, let's go guys. Mag-enjoy rin tayo na parang bata. Dahil ang playground na to ay pang bata at matanda lang ay pwedeng pwede. Dahil ano siya, solid. O, sana all solid. <laughs> Yung jowa mo hindi solid sa'yo kaya ka iniwan. Buti pa to, hindi ka iiwan hanggang magsawa ka. <laughs> Kaya atay. So guys, mag-enjoy lang tayo dito. Or mag-enjoy pala si Afra dito pala. Hindi pala ako. <laughs> So ayun guys, nag-enjoy na nga yung bata. Dito siya sa may hanging bridge daw. Haha, sana yun. <laughs> Hanging bridge. Ayan, enjoy na enjoy yung bata. Siyempre, pag masaya yung bata, mas masaya ang ina. Dahil nga ay napas napasaya mo siya. So, may mga anak dyan. So, alam ko, relate kayo.
Pag masaya yung anak nyo, mas masaya tayong mga ina, di ba? So, ito, nag-zipline nga si Afra, oh, di ba? Pak! Oh. <laughs> Um, sabihin niyo, oh, very good daw, oh, di, okay daw. Balik ulit siya dito. Oh, enjoy lang tayo. I-voice over ko na lang lahat to kasi nga, nako, pag hindi ko i-voice over na to, bakit laging copyright? Kahit na lang, kahit nga naman music ng CapCut ay laging copyright, iwan ko nga ba. So, i-voice over ko na lang to lahat kahit magsawa kayo dyan <laughs> sa aking napakapangit na boses, o, diba? So, itong bata na to, oh, tingnan mo. Pinipilit niyang <laughs> palanguyin yung <laughs> pating. <laughs> Yung shark, pinipilit niyang buhatin, o, diba? Andito si Afra, oh, mag-i-slide ulit siya. Oh, pak, oh, gulat siya. <laughs> Enjoy lang, sige pa, hanggang mapagod. Pag napagod, sabihin, gutom na naman siya. So, pati mga mami, o, tingnan nyo guys, pati nanay nag-slide din, o, di ba? Pero ako talaga, taga-video-video lang muna ako dyan. Kailang minsan pag nakikita ko si Afra ay nahihirapan, parang kulang ng kalaro. Ay, syempre, tayong mga ina na lang. Samahan natin yung anak natin, di ba? So, dito na naman tayo sa may big piano daw, sabi niya. O, umalis na naman si Afra, pupunta na naman daw siya dito. Niyakap niya. <laughs> Wala lang magawa lang. Ala, sige. Enjoy lang. O, dito na naman daw siya kasing kulay niya. <laughs> Kasing kulay pala namin dalawa. <laughs> Kasi nakapink din ako, giatay. O, sige. Dito, mag-video-video muna tayo. Dahil side na to ay wala masyadong bata at tahimik dito, o, di ba? So, ayun na naman si Afra, di niya alam kung saan siya pupunta. Nag-iisip naman siya. O, doon na naman daw kami. Sasakay daw siya dyan. Mamaya, sasamahan kita dyan mamaya, mamaya. Mag-enjoy ka muna mag-isa dyan. Kasi magbe-video pa ako. O, dito na tayo sa inflatable na ano, playground, o, di ba? Dati kasi wala pa to eh. Last time pumunta kami dito, wala to. So ngayon, may dinagdag sila ito. Ang ganda at ang laki. So maraming choices talaga, talaga ang mga bata dito. So mag-enjoy at mag-enjoy sa murang halaga lang. Ang halaga dito ay two hundred fifty pesos per one hour. So, okay na rin. Mag-enjoy na rin anak nyo. Si Afra nga, mayroon pa siyang ano eh, forty-five minutes lang kami dito. Nagsawa na at nagutom. Nagyayang kumain. So, pinasabi ko sa kanya, kung ayaw na niya, hindi ko na talaga siya mapilit. Kasi nga, ay nako, iiyak na siya kung pilitin mo siya dyan. Nagsawa ulit. Nagsawa agad.
Ah, di ba? Bulol-bulol na kaya. Ang hirap mag voice over guys kasi bulol-bulol ka. <laughs> Mabulol-bulol. Ayan, dito naman si Afra kung saan-saan sumusuot-suot, oh, di ba? Sa mga blocks. Ayan, ang galing dito. No? Ang galing talaga gumawa ng Pilipino or ewan ko sino gumawa nito. Ang galing nila mag ano, imbento ng mga palaruan ng bata, no? O, di ba? Dito ka na talaga kasi may carousel na sa loob. Kasi kung sa M O A ka, sa carousel magbabayad ka pa doon ng entrance. Dito, two hundred fifty lang, oh. Andyan na lahat. Enjoy pa. Malamig pa ang panahon. Sa M O A, nasa labas yun eh, sa seaside. So, lahat mainit sa labas. Mahangin, pero malagkit. Gawa nga may dagat, diba? So, alam ko, experience yun na yun doon sa seaside. Ayan, dito naman si Afra sa car. So, ayun na nga, i-start na. Andyan na yung mga mascot, guys, oh. Ayan. Si D P ba yan? D P ba to? Ewan ko, basta alam ko D P yata to. <laughs> Ayan si Afra, oh, nakikihawak si Afra kay pag-appear lang siya. So, ayaw nga sumama ni Afra dyan, oh, may mga prize pa naman dyan. Pag sumayaw ka, stop dance. Pero si Afra ayaw niya eh. Gusto niya maglaro. Niyayaya niya ako. So, dito nga daw kami maglaro ulit. Oh, di, samahan natin, oh, di ba? Ayan, enjoy anak, isamahan nyo. Oh, di ba? Enjoy kami mag-ina. Ayaw niya dun sa ano eh, mga mascot eh, kay dinosaur. Oh, kaya dito na lang na kami dalawa. Oh. Walang masyadong tao dito kasi andun kay dinosaur. Busy sila lahat. Ayaw ni Afra, gusto niya mag-enjoy lang siya dito. Oh, ayan, oh. Enjoy ang anak, enjoy ang nanay. Ayaw niya pa nga umalis dyan eh. Sabi ko, tama na, ako'y nahihilo at napapagod. Ayaw niya umalis dyan, oh. Hinihila ko na. <laughs> Sabi ko, wag na dyan. Kasi kailangan niya kasi may kasama dyan eh. Sabi ko, hi! <laughs> Ayan, dito ulit kami, jumping, jumping ulit kami dyan. Samahan ko talaga siya dyan kasi nga, para hindi na siya magyayang umalis. Kasi nga thirty minutes pa lang kami dyan, gusto na umalis eh. Hanggang nag forty-five minutes kami dyan. O, ayan, nagdap, nadapa na siya, hindi siya makabangon kasi <laughs> niyuyugyug ko na ng niyuyugyug. Ayan, naiiyak na sana siya dyan. <laughs> Kasi nga di makabangon. O, jumping ulit. O, oh, folks. O, di ba? Parang tanga lang. <laughs> O, di ba? Enjoy ang sarili kasama ang anak. Ayaw na daw niya. So, guys, tapos na. forty-five minutes lang kami dyan. So, kukunin namin yung shoes namin. At kakain na kami. Dahil gutom na. So, dito kami sa Pizza Hut kasi nag-Jollibee na kami kahapon. Gusto niya mag-Jollibee ulit. Sabi ko, ay nako, ayoko na ng Jollibee ngayon. Gusto ko ng pizza. Kasi gusto ko ng hot. Hot papa. <laughs> Sana all hot papa. Hindi, gusto ko ng hot. Basta hot. Alam mo na yon.
Ayan, kakain tayo guys. So, papiliin ko muna si Afra kung anong gusto niya. May sinasabi siya dyan eh. Gusto daw niya ng chicken spag. Ayan, tinuturo niya. Tsaka french fries pa daw. Oh, french fries, tsaka Coke, sabi niya. Yan ang sinasabi niya ngayon. Hindi ako makapag, ano dyan kasi la, yung mga music nila, ang lakas ng music dyan sa loob ng Pizza Hut. So, mako, kapoy ba mag-edit tapos copyright lang, di ba? So, i-voice over ito na lang tanan, no? So, ayan na guys, nakakain na si Afra. Nag-umpisa na siya kumain. Yan ang kanyang order. So, wala pala silang Coke. So, lemonade na lang tsaka Sprite yung available. Ayan, kain ng kain si Afra ng fries. Ayan, ito na yung sa akin guys. Dumating na rin yung aking order. Ang pasta shrimp or shrimp pasta. Oh, yun na yun. Oh, very creamy and cheesy ang kanilang pasta. Masarap. Malasa. Parang ikaw. Haha. Sana all. Ayan, naubos na ni Afra yung fries. So, mag-start na rin siya kakain ng kanyang pasta at chicken. So, charan! Ang masarap na pizza. Hot na parang ikaw. Oh, chicken barbecue yung aking order, guys. So, let's eat, guys. Ayan si Afra. Ang kagandahan lang, guys, kay Afra. Kasi talagang kakain siya mag-isa. Hindi katulad na ibang bata na siya muna yung susubuan mo bago ikaw. Si Afra hindi eh. Sabay talaga kaming kakain at sabay rin kami mabusog. Kasi nga, marunong siya kumain mag-isa at hindi siya makalat kumain. Katuwing na mo yung mukha niya, di ba? Hindi makalat. <laughs> Ayan o, oh, nagpunas pa o. Di ba? Marunong yan, guys. So, hindi kayo mag-alala. O, very good daw. Sabi niya, Afra, good job. Masarap. O, kain tayo. Unang subo. Mm, hipon para sa inyo. Kain, katawan, tapon, ulo. Ay, naku, wala na akong magawa dito sa voice over ko ba? Ang haba pala ng video ko. Bahala kayo, guys. Basta, <laughs> may last chatter ito ha. one hundred banana. Bahala na kayo dyan. Maumay kayo. Umalis ang ayaw. Basta ang huli, merong banana. Kapoy kayo eh. Bahala kayo dyan. Basta ako kakain. <laughs> Ay, nako. Guys, samahan nyo lang ako ha. So, kakain lang ako ng kakain. Hanggang mabusog. Sana mabusog ko rin kayo. So, si Afra, ayan o. Kain siya ng sarili niya. Kasi nga, dalawang beses ko to inedit eh. Ginawa ko lang siya ng music. Pag-upload ko copyright, as ang tagal-tagal pa, ay Diyos mio. Mauubos ng oras ko. Ang haba guys, bahala kayo ha. Pasensya na at nahaba. Tamad na ako magputol-putol kasi ayoko ng part one, part two, part three. Ayoko ng ganon. Basta, ito na yon. Todo na to. Bahala kayo kung maumay. Sige, kain lang tayo ng kain. O, di ba? Kain hanggang mabusog. Si Afra panay pakyut sa kamera.
So, pakyut lang ng pakyut sa camera si Afra. Ayan, sumisilip pa siya sa kabila kasi kabilang table napakaingay ng isang bata doon. Kaya kailangan talaga nakamute din. Kasi ang kabilang bata dyan, nagigitara pa. <laughs> Ano yun, naghaharana sa likuran namin. Nagigitara yung bata sa likuran, naglalaro. So, ayan, kain tayo ng pizza. Walang katapusan yan, guys. Ang haba ng video na to, napagod na yung bunganga ko kakadaldal dito. Ano pa? Paano ko ba to, ano? Tuloy-tuloy na to eh. Oh, naka-edit na kasi to. Binago ko lang, binoise over ko lang lahat. Paano ba to? Paano ba mag, ano guys? Kasi nag-gym ako tapos nag-cheat day rin ako. Ano ba talaga? So, this day, di ako nag-gym kasi kakain nga ako eh. <laughs> Tapos bukas ulit Sunday. Ngayon Sunday ulit, kakain ulit ako kasi may birthdayhan. O, ayan na guys, yung aming bill inabot ng one one two four peso. Dalawa lang kami ni Afra kumain, o, di ba? Ayan. Thank you for watching guys. Natapos din, uuwi na kami dahil si Afra ay, ayan o, di na makalakad. Sobrang busog. <laughs> Nagre-reklamo na siya. Busog na busog daw siya. Gusto na lang umuwi kasi mag-exercise daw siya, sabi niya. <laughs> Sabi ko, tara, maulan pa namang panahon na to. Napakaulan. Thank you so much for watching guys. Bye!